Hindi naman squatter mga three G S eh. Tignan mo, mga T F, six digits. Paano, paano nyo tatawagin squatter yung mga yan?
Tsaka magja-jacket mag...
Yo, word up! Mga kaibigan, this is Flict-G at ngayong araw, pumunta tayo sa FlipTop!
six one, advancing sa tournament.
Sa buhay nga. Ah, okay.
three forty lang yan.
Magkano, Mix?
three forty.
Kailangan ko yan.
Yung mga dito ko, lagyan ko lang yan.
Pwede ba yun sa betlog?
Pwede. Basta balat.
Ano masasabi mo sa kalaban mo, Nas?
Humanda ka na dahil makikita mo ang Jonas na duling ka gago. <laughs>
Tong, gusto mo tanungin yung T F ng mga M C, di ba?
Ah.
Pero hindi natin pwede kasi tanungin kung magkano T F nila eh. Wala mo magkano T F ni Charisma. Hula mo lang.
Charisma.
O, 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 <laughs> sasagutin ha. Hula lang.
fifty. Tagal ah.
Depende. Pag ahon, umaabot ng mga ano yan. Mga one hundred.
Ah, nag-iiba-iba yun, nag-iiba-iba. Para alam lang ng mga nanonood.
one hundred.
one hundred?
Pas yun, lagpas. Six digits nga yung mga yan, three G S.
Pass.
Ano ba kayo?
Mayayaman pala itong mga to, dati nahabol ng B I R to, no?
Eh, hindi naman squatter mga three G S eh. Tignan mo, mga T F, six digits. Paano, paano nyo tatawagin squatter yung mga yan?
Tsaka magja-jacket mag-go.
Ba't di ka nakachinelas?
Seryoso na ako sa ginagawa ko eh. Pag nakasapatos ako, seryoso. Kasi kahit nung, kahit nung quarantine battles, isang, be- isang beses na nag, nag, nagsapatos ako, laban namin ni Invictus, nakasapatos ako.
Seryoso, ah, seryoso. Oh. Ah, pag seryoso talaga.
Pag, pag hindi, pag hindi, ibig sabihin
Pag galit ka na, bota.
hindi.
Plastic lang, nakagoma.
Nakapa!
<laughs> Solid, pare. Silipin nyo ha. one hundred percent.
Hindi kaya, no?
Boy, gaya-gaya ng kulay yung Nike mo sa, ano ko ah, sa Puma ko ah. So, judge ako. Let's go. Judge ka? Ah. Sino boto mo?
Wala pa. Pagising ko lang.
I'm back, son!
At yun na nga, judge nga tayo sa mga paparating na battle at nakita nyo naman ang ating mga nagagwapuhang M C. Lahat yata ng battle na naabutan ko, jinudge ko at nakita nyo naman si Jonas, nakangiti, paakyat at sabi sa akin ni Righteous One, ay minsan lang daw siya umalis ng bahay, napaalis siya dahil sa matchup na to, Jonas versus Plasma. Grabe oh, napatayo nyo si Righteous One.
Plasma Jonas. Si Michael Jackson.
Tangina na, napaalis nyo sa bahay si Righteous One. Ganong kalakas yung matchup na to. Plasma versus Jonas.
Shoutout sa aking pinakamamahal na asawa, syempre. Tayo mamaya.
<laughs> Putang ina to, gago. <laughs> Tarantado. Kaya na mo, bastardo ka.
Magkano T F ni Pistol sa tingin mo?
one hundred plus.
Ah, oh, syempre. Mga one hundred fifty.
fifty.
Ah, one hundred fifty ano. Ayan na, malapit na si M-Site oh. Kaya nagpa-practice oh. Oh, tignan mo yung itsura. Tignan natin yung reaction ni Pistol.
Sup, kuya?
Sa tingin mo, magkano ang pinakamataas na natanggap ni Sir Deo na T F sa FlipTop?
Saan? Sa...
Oh, ngayon, based, based sa hilatsa ng mukha niya, doon natin ano yung kung tama o hindi.
Hindi mo nasa ano? Feeling ko hindi ba? Hindi ko alam yung eksakto, pero feeling ko hindi bababa sa thirty.
Tama ba? Oh, mayaman to eh.
Kaya mayaman na to eh.
Ang lalakas ng, ang lalakas ng content nito eh.
Sa Reels. Wala kasi sa Reels, boy.
Nakita ko yung mga content nito, pare.
Pati Batang Quiapo, nire-reels niya. Pati Batang Quiapo.
Oo.
Pati yung mga acting doon.
Oo, sila Tindeng.
Oo. Yan, ikaw. Yan na, ikaw na. Yan na yun. Sumahod siya kahapon, seventy-five thousand.
Ay, puta.
Reels lang yun, Reels.
seventy-five thousand reels lang. Wala pa yung ads. Putang ina. Ayan, galit tuloy si Pistol. <laughs>
Totoo po ba sinisira niyo ang kultura?
Gagi. So, karamihan ng mga ano ah, bumatel nandito na. Ayan, mga nagkikwentuhan, oh. Okay. So, yun na nga, uwi na dahil gutom na ako. Ayan na, nagpaalam na ako sa mga M C at abangan nyo ang mga lalabas na video ng FlipTop Second Sight twelve. Grabe, napakaganda at napakaangas ng mga battle.
Pabati lang ako. Ricky Money.
Sige. Ricky Money, yan ha. Happy birthday sa'yo kung magbe-birthday ka. <laughs> Birthday ba? Hindi mo sabi.